Blackie! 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 Ay! Eh, ah! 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 Ah!
Nasaan ba si Andrew E?
Ayun, no?
Ayan ba? O, tingnan mo ang mukha, ha?
Tama! Ikaw na nga! Ikaw na nga kukunin ko, pandouble kay Andrew E.
Nakita mo na? Mabuti! Mabuti malinaw isip mo!
Ay, salamat ho!
Ba't, teka,
Salamat!
Siya, oh.
ba't narito ka?
Eh, eh, sinulat ko lang naman tong address niyo. Sinundan ko lang.
Teka, sinabi ba tanggap na siya?
Oo, tanggap na yan.
Ayos! Mm.
Eh, nasaan ko ba si Andrew?
Ayun, no?
Ayun!
Ang pangit pala ni Andrew, ano?
Oo nga. Eh, baka na kung ano-ano pa sinasabi mo, baka sumabit pa eh. Kwarta nito. Okay na, sige na.
O, sige, sige, oh.
Bihis ka na.
Double na to.
Ah,
Dali mo na doon sa fight instructor, bahala na sila ron.
ah, nasaan ho damit ko?
Doon, oh, bahala na sila.
Huwag niyo intindihin yan. Sagot ko yan. Ako ang general manager niyan. Ah, ako ang G M O.
Okay, ah.
Ngayon, ano ba ang gagawin niya para mag-double?
Ayun, nakita mo yun. Aakit siya doon sa taas, pagkatapos, tatalon siya pababa.
Oo. Ha?
Oo.
Mataas yan.
Hindi, mababa yan.
Aba, teka, teka, teka. Kailangan mag-usap tayo sa presyo niyan. Ano ba ang gusto mo? Por pie o por taas? Package na. Cinco mil.
Ano? Dalawandaan lang ang presyo namin dyan eh.
Bakit naman dalawang daan? Baka akala mo chicharon yan.
Dalawandaan. Hindi, basta dalawandaan.
Limang libo.
Dalawandaan.
Apat na libo.
Dalawandaan lang.
Tatlong libo.
Dalawandaan lang.
Dalawang libo lalarga ko.
Limang libo.
Ha? Dalawang daan.
Kwatro mil. Tres mil.
Dalawang daan.
Dalawang libo.
Dalawang daan.
Dalawang libo, ay mo?
O, dalawang libo. Pumaya ka na, ha? Ha?
Ay, hindi, hindi. Nagkamali lang ako. Dalawandaan lang kami.
Okay. Ready, stand man!
Aba, hindi pwede.
Dalawandaan lang.
Hindi pwede.
Dalawandaan.
Aba. Teka muna, teka muna. Stop!
Bakit?
Hindi na nakasundo sa presyo. Balik!
Oh, oh, sneak, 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 sneak. Oh, ano? Okay na?
Paano nangyari yun?
Okay na naman to. Punta na, punta rito.
Ang hirap sa'yo, reklamador ka eh. Bibigyan ka ng hanap buhay, magrereklamo ka.
Eh, ang hirap na pinapagawa mo eh. Tatalon ako, una ulo. Ayoko na.
Hindi nga, malaki naman ang kikitain mo.
Huwag na.
O wag na tayo magtalo. Kaya tayo nagpunta dito, kikita ka ng pera, nakahiga.
Kikita ako ng pera. Nakahiga lang.
Nakahiga.
Berto, hindi ko na kaya.
Bakit?
Nahilo na ako. Umikot ang paningin ko.
Tiisin mo na. Alam ba yung dugo mo, dugong maharlika? Type R B. Mahirap hanapin yan.
Ganun ba?
Oo.
Berto, Berto, magkano na ba yan?
Urot! Narsis yan! Ako si Berto. Nahihilo na talaga. Tiisin mo na, wala pang sanggalon. Nakita mo na, Urot. Nakahiga ka lamang. Tatlong libo na itong pera natin.
Eh, siya ba yung merong dugong type R B?
Ito nga, oh, bakit oh?
Oo.
Kailangan, kailangan ng asawa ko. Nasa operating room siya. Nasa critical condition.
Gano'ng karaming dugo ang kailangan nyo?
Eh sabi ng doktor, kailangan punuin itong dalawang container ho. Mga anim na galon.
Teka, magkano ang babayad nyo?
Kahit magkano, kahit maubos ang kayamanan ko, mailigtas lang ang buhay ng asawa ko.
Mayaman? Naku, mayaman pala. Maraming pera ito. Sige, Urot. Sige na, kunan nyo. Sige!
Dali!
Sige mo! Urot, ano ba?
Ayoko na.
Urot! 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 Uy, saan ka pupunta? Urot!
Ayoko na! Ayoko na!
Naku, yung buntis napunta sa likod. Sa likod din lalabas yan. Urot!
Misis, ano ba nangyari sa asawa niyo?
Nasunog ho.
Ay, kaya pala amoy lechon. Kawawa naman, ano?
Pakidala naman tong alcohol sa Ward three. Lagay mo na lang dyan.
Oh.
Puno na yung container ko. Okay naman pala to eh.
Oh, meron pa ako, meron pa ako.
Eh kung hindi ho sa tulong ninyo, eh, hindi ko ho alam kung paano ko matutugunan ang mga pangangailangan ng ospital na ito.
Huwag niyo hong alalahanin yon, Doktor Suerte. Naging panata ko na ho ang tumulong sa mga nangangailangan. Mga charitable institutions na katulad nito. Aray ko. Ah, ah, Diyos ko. Ah, iho? Naku, iho. Ah, bakit? Ano nangyari? May sakit ka ba?
Wala po.
Eh, bakit parang namumutla ka?
Napasobra lang po ng benta ang dugo ko.
Ha?
Bakit ka naman nagbebenta ng sobrang dugo?
Eh, dala lang po ng matinding pangangailangan. Wala po akong trabaho.
Ah, trabaho pala kailangan mo. Shirley, bigyan mo siya ng card.
Yes, ma'am.
Salamat po.
Itong card namin, puntahan mo kami doon, ha?
Happy birthday. Mm. Sino po may birthday?
Ay, mali lang ang pagkakabunot nun. Ah, ito, itong calling card namin.
O, hanapin mo ako dyan sa opisina at bibigyan kita ng trabaho.
Salamat po.
Magandang umaga ho, sir.
Parinig ka nga. Tingnan mo. Tingnan mo. Ano ang maganda diyan sa umaga? Wala. Tandaan mo, pangit.
Oh, oh.
Pangit ang umaga.
Oh, pangit nga ho. Eh.
Ay, bakit sa akin ka nakatingin? Ha?
Aray ko.
Bakit sa akin ka natingin?
Ah.
Pambihira ka. Oy, ikaw naman, anong hinihintay mo dyan?
Sir?
Oh.
Ah! Ah! Buksan mo!
Oo, oo.
Buksan, buksan mo!
Ayun na.
Ay, ko! Kayo mga malas sa buhay ko! Malas! Malas! Ha!
Ba't kaya mainit ang ulo ni sir?
Eh, si sir eh.
Ha?
Ayaw magpaawat eh. Ayun. Talo. Milyon.
Kawawa naman si ma'am. Trabaho ng trabaho. Si sir. Dito tayo.
Anak! Ah!
Naku, Kathy! Daddy mo yun!
Oo, daddy mo yun!
Naman!
Oh my goodness! Thank you.
Thanks.
<laughs> Excited naman ako. <laughs> Please.
Hi!
Hi, Mom!
<laughs>
Mm, good morning,
Morning, Tita.
Morning.
Good <laughs> morning. Surprise!
Himala! Huwag niyong sabihin kayo naghanda ng almusal.
Yes, Mommy. Nagpatulong ako kay Teachers para i-prepare yung breakfast. Kasi, this is for you and for Daddy. Nandito na siya eh.
Umuwi na ang daddy mo?
Yes, Mommy.
Yon ang himala.
Let's eat!
Mom, let's wait for Daddy.
Naku naman. Ikaw naman, Kadi, para namang hindi mo kabisado ang daddy mo. Dalawang araw nag yon, kaya dalawang araw din siyang matutulog.
Okay. Let's eat.
Bakit hindi kayo naka-uniforme?
Holiday ngayon, Mommy.
Ah.
Red letter day po ngayon.
Kaya, Mommy, why don't you take a rest?
Sa dami ng trabaho ko sa opisina, wala nang holiday-holiday sa akin. Oh, saan ang punta ninyo?
Um, lakad ng barkada, Mommy.
Hmm, mag-iingat kayo, ha?
Huwag po kayo mag-alala, because we can take care of ourselves.
Yes, Mommy. At saka isa pa, sayang naman yung itinuro sa aming self-defense kung hindi namin magagamit, hindi ba?
Yung akin naman ay paalala lang. Kain kayo.
Kain na.
Ano ba yan? Ang tagal-tagal naman nila.
Oo nga, kanina pa tayo dito eh. Sandali na lang, darating na yun maya-maya.
Hi! Hi, Christine! Hi! Mm, nasaan sila?
Hi!
Aba, ewan ko. Alam ko sinundo ka nila sa bahay at doon tayo magkikita. Hindi eh! Dito yung usapan eh. Ano ba naman yung mga taong yun?
Ayan, nagsulubong na naman ang kilay mo. Ikaw kasi, ini-spoil mo siya eh.
Anong ini-spoiled? Hay nako, edi maghintay na lang tayo.
Ayos na naman, pare.
Okay ba?
Hi!
Hi!
Tara, pare! Tara, tol!
Hi!
Kanina pa kayo?
Oh, kanina pa, Hi, Gachi!
Uy! Ah...
Kanino pa kami pinaghihintay?
um, Pasensya na kayo kasi medyo loaded yung schedule ko ngayon eh.
ah,
Oo. O, Kathy.
Gachi, sino yung mga babaeng yan?
Ah, Kathy, ito nga pala si Ami. Si Ami nakilala ko nung Miyerkules. Ito naman si Susie.
Hi.
Nakilala ko siya nung Biyernes. At ito naman si, si Tess. Nakilala ko siya kahapon. Eh, since alam ko magkikita rin naman tayo today, the more the merrier, di ba? Kaya sinama ko na rin sila.
Ah, ganun. Kaya mo kami pinagsabay-sabay dahil itutulad mo kami sa kalad-kari na katulad nila.
Teka muna, huwag ka magagalit. Ipinagtapat naman niya sa akin na may girlfriend na siya. Kung gusto mo, sa kanya yung Tuesday, sa akin yung Friday, mamili ka ng araw para sa'yo.
O ano, Kathy, payag ka na ba? Teka, Kathy, kung gusto mo, dalawang araw sa'yo, tag-isa lang sila.
Ang kapal mo! Kung gusto niyo to, sa inyo na siya. Itong tatandaan mo, Gachi, ah. Kung mayaman ka at pogi ka, mas higit na mayaman at mas pogi pang ipapalit ko sa'yo. Tama!
Hmm.
Pwes, tingnan nga natin kung makahanap ka pa ng mas mayaman at mas pogi pa sa akin.
Talaga! Halika na nga, girls! Mali, balik tayo. Excuse me.
Oh.
Mga pangit!
Eh, nalilibang lang ako sa paghanap ng building eh. Pasensya na ho kayo. Hindi ko na ho ulitin.
Probinsyano ka siguro, no?
Opo.
Alam mo, dito sa Maynila, dapat alisto ka. Hindi ka... Hindi parang namamasyal ka sa liwanag ng buwan. Tatandaan mo yan. Kung hindi, madidisgrasya ka.
Oo. Tatandaan ko po.
Ay, ay, yung aso!
Uy, poodle! Naku, yung poodle ko!
Ay, ako na ang bahala.
Blackie! Blackie!
Ako ba tinatawag niyo?
Hindi! Yung poodle ko!
Ako nga.
Blackie!
Yung aso!
Blackie!
Naku!
Tawag niyo ko ulit?
Bakit? Aso ka ba?
<laughs> Hindi. Blackie!
Hoy, Blackie! Ka ba? Blackie! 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 Ah! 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 Hoy! Ah! Blackie! Kamay ko, kamay ko, kamay ko! Ah! Halika na! Ah! Usok! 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 Usok!
Ano na kayo nangyari kay Blackie?
Baka nasagasaan na yun.
Huwag naman sana.
Naku, tsaka baka na-dog nap na yun.
Lalong huwag naman sana mangyari yun. Pag nadisgrasya si Blackie, idedemanda ko yung pangit na yun.
Eh, asa na kaya siya? Ano ba yan?
Ito na po aso nyo.
Naku, kawawa ka naman.
Naku, eh, kawawang kawawa nga po ako eh.
Nasaktan ka ba?
Naku, nagkabalay-balay na nga po buto ko eh.
Naku, may galos ka pa.
Wala ko yan. Konti lang po yan.
Hindi ikaw kausap ko!
Ay, sino?
Yung aso!
Kathy, huwag mo naman siyang insultuhin. Kawawa na nga yung tao eh.
Thank you sa ginawa mo, ha?
Ay, walang anuman. Eh, muntik lang naman magkadurog-durog buto ko eh.
Kawawa naman. Bigyan mo naman siyang kahit magkano.
Etong limang piso.
Ano ko ito?
Bumili ka ng sabon.
Ano ko sabon?
Maligo ka para magmukha kang tao.
Thank you.
Let's go.
Maligo daw ako para magmukha akong tao. Mukha naman akong tao ah!